Doing great job. Mm, bye-bye, Papa.
Bye. Want high five? Miss you.
Miss you.
I want to come with you and, and here. I want to come with you.
You have still have school. When you don't have school. Ha? Malungkot si Baki. Gusto niyang sumama sa Papa. Guys, magandang umaga. Today is Sunday. At ayan, babalik na ako sa biyahe. Pagpatuloy natin yung biyahe natin kasi ako magde-deliver na. Hindi nga ako nakapag-reset eh, isang araw lang. But anyway, wala tayong magagawa. Gawa nga na. Pakibukas mo nga ito, nak. Here, open here. In my side, open. Wala tayong magagawa kasi ako ang naka, ano eh. Naka, ano sa, ano na yon? Ako ang naka toka na mag-deliver doon hanggang doon sa Edmonton. Eh, tama-tama, holiday pa naman. Holiday ba, Han? Ha?
Nel, pinupush mo na, nak.
Okay, holiday pa naman.
Wait. Hold on.
Wala tayong magagawa.
Keys.
Hindi, magpatuloy lang yung biyahe natin. Mix ko nga yung dispatch ko kung pwede bukas. Kung mag-drive ako ngayong araw na to, maghapon ako magda-drive.
Okay, let's go walk.
Hanggang Edmonton eh fourteen hours lang. So siguro mga eight hours lang ako mag-drive. Bukas ulit. Nandun na ako.
Bukas ng hapon.
Yo, bukas na nga po nandun na ako.
Nel, yung sounds.
Lunes.
You guys, the sounds.
Lunes bukas. Ngayon is Sunday. Ay, hindi matraffic. Hmm, pero ang importante, nakasama ang pamilya bago tayo bumalik sa biyahe. Right, mami?
Yes.
Ni, yes agad si Baki. Yan ang maganda. Yan ang gusto kay Baki. Uh, everybody wear a seatbelt?
Yeah.
Okay, Ate Sinel. Okay. Perfectly. Uh, mommy is driver.
This is what I like to mami. Siya yung taga-drive. Pero anong plano nyo ngayon, Han?
May check lang ako doon sa Saint Laurent.
Ah, so ba, pupunta ka, bibiyahe ka kayo ngayon puntang Saint Laurent.
Mm.
Oh, chichik mo yung R B?
Mm, may kukunin ako doon, protata.
Oh, may kukunin si Missus sa R B na iwan doon. Yun, guys. Tamang tama. So kapag ka ano, kailan ulit ang susunod natin punta ron?
Pagpunta na, mag-winterize na tayo, han.
Ah, kapag kapapunta tayo ng Saint Laurent, winterize na natin yung R V. Okay. Baka sakaling bago magkatapusan, nandito na ulit ako. Ay, September, October,
Baki, yung sounds ng phone mo.
October next month, baka mag-snow na yon.
Sinel. Clark, close your window. Bucky, lower your video.
I can't.
Mommy, can you close Clark's window? Okay, go.
Mag-winterize na tayo para hindi ano. Kailangan kasi winterize guys sa R V. Kasi yung tubig na yon, kapag ka hindi mo natanggal lahat yung tubig na yon sa mga pipe ng R V, oh, siyempre wala namang heater yun eh.
Guys, Bucky, lower the volume.
O pag walang heater yon, ang mangyayari nun han, puputok yung mga ano, pipe.
Puputok siya.
Hmm.
So, kailangan i-drain ng tubig doon.
Hmm.
Tapos, lagyan ng winterize na chemical.
Oo.
Para, uh, kung ano mang meron kahit konti, hindi naman lahat talaga lahat maano dun.
Hindi lang siya puputok.
Mm.
Hindi yun mag-expand. Kasi guys, ang tubig kapag ka nag, uh, na, nabuo yan, magiging ice, lolobo yan. Yung mga pipe fittings, kung may tubig doon, pagka nalagyan ng pagka winter, lolobo yun, lalaki. So ang mangyayari, puputok yung mga pipe.
Oh.
Masisira yung linya ng tubig. Mamaya magkaroon ng crack. Kung mapapansin mo, hindi mo na mapansin. O
Hindi talaga mapansin hanggang sa hindi masira yung, hanggang sa masira yung floor mo, doon mo na mapapansin malaking damage na.
oh, yung floor, no? Oh.
Kasi hindi mo mapapansin muna yung leak noon eh.
Hmm. Kaya mahirap din magkaroon ng R V guys. Kailangan mo lang talagang ano. Kailangan mo lang talaga ng uh, ayan. Kada, kada ano, winterize. Winterize lang naman, wala namang summerize, di ba?
Wala, pag summer naman, i-blow mo din yung chemical na yun.
I-blow mo lang, no?
I-blow, linisin, lagyan ng tubig, tapos blow ng blow para mawala yung chemical na yun. Para malinis ulit.
Oh, okay. Para malinis ulit. Ayan.
Mm.
Ayan. Sunday at eto. Tahimik ang Winnipeg. Oh. Mga kabahayan dito.
Ayan. Saglit lang ba kayo doon?
Oo, Han, saglit lang.
May alak tayo doon, Han. Kunin mo na.
Oo.
Malapit na rin ang birthday ni Bake eh. Birthday ni Bake next month na, di ba?
Mm.
Kaya agahan na lang sa...
You hear this music, guys? If you hear this music, then this is the, the favorite one that I watch in
Ag...
Ano muna tayo ng Dollarama, tapos pagas.
Roblox. That is the Funk Arena sound.
Okay. Pagas, okay.
Sound.
Doon na ang pagpapagas mo sa pag...
Dollarama. Oo.
The Funk Arena sound.
Gamit ang Dollarama kasi para akong inaantok. Gusto ko may ano na bag
Ginunguya. Okay, ikaw ang bahala. Guys. Mm, Malayo-layo rin kasi yung ano eh, yung Saint Laurent. Mga isang oras din naman yon.
isang oras.
Hindi pwedeng uh, hindi mo sundin yung speed limit, baka matikitan ka pa. Eh, hindi naman sanay si Missus ng mga malalayong biyahe, hindi naman truck driver to eh. Dito dito lang. Siyempre ganyan talaga kapag ka hindi ka sanay. Eh tayo, sanay na sanay talaga tayo.
Oo nga.
Everyday, thirteen hours ka nagdadrive.
Pag hindi ka driver, pinakamalayo na drive mo, three hours, five hours, pagod ka na.
Hindi, driver ka na kasi may lisensya ka, pero oh.
Ay, yung truck driver, kaya believe talaga to ako sa mga truck driver dito sa Canada dahil twelve hours ang twelve hours ang dinadrive. thirteen hours, one hour break, di ba?
Hmm.
twelve hours ang drive. Kalain mo yun?
Yung maximum thirteen hours sa Canada.
Baka kung kung may problema kang iniisip mo, baka mapraning ka na.
Sa America, eleven. <laughs> Ganyan talaga.
Wala kang kausap, tapos mag-iisip ka pa ng problema, eh, praning ka na.
Oh.
No?
May stress ka. Di ka naman mapapraning ka naman, han.
Stress. Hindi, siyempre, sa kakaisip mo eh.
May stress ka lang
Oh.
sa mga problema.
Mm. Lalo pag mag-aaway kayo ng misis mo, ng boy, girl.
Eh, kaya huwag mo akong awayin. Ina, kapag kaawayin mo ako, baka mapraning ako niyan. Kaya huwag mo akong awayin.
Ikaw, ikaw lang naman ang aaway sa akin. Alam mo naman ako kapag ka medyo tumaas ng boses mo eh.
Kalma ka na.
Off the phone, yun na yung technique doon.
Lagi ka naman ganyan eh.
Eh, kaysa naman patulan, patulan kita.
Ah, banda. Hindi, eh, lagi ka naman yan yung...
Kaya, kaya hindi kita pwedeng patulan kasi alam ko nagda-drive ka eh.
Lagi ka naman yan ganyan na parang ako lagi yung may kasalanan eh. <laughs> Yan ang hirap sa atin dito eh.
Ganun lang yun. Kapag uh, something off na, ay, ako na lang lalaylo.
So ibig mo sabihin, talagang bilib ka talaga sa mga truck driver.
Mm.
Kasi talagang malalayo yung kanilang binibiyahe. Oh, no? Tapos kakaisip, baka masira pa ulo o kaya sa sobrang stress, kaya hindi mo dapat awayin.
Oh.
Tama. O sige, tara! Bilhin mo na lang si Missus Ghost sa loob.
Dito na, dito na lang kayo.
Oh, dito na lang kami sa loob.
Saglit lang naman.
Hmm.
Alright guys, ayan. Dito na tayo sa Saint Andrew. Magandang klima. May bago pa pala dito ang trucking, oh. Tornado. Trucking company yan, han. Tornado, Tornado. Parkdale.
Dati nung bago ka pang
Ha?
nagta, na, bago ka pa sa truck, wala pa yung mga yan.
Oh, way back, uh, nag-start ako ng truck two thousand eighteen yata.
twenty eighteen. eighteen.
two thousand eighteen ako nag-start sa truck, guys. Uh, but pero nag uh, truck driver na ako dito sa Canada way back two thousand sixteen. Nakakuha ko ng lisensya ko two thousand sixteen. Mm, guys, dito lang ako sa ano ba, sa mga gustong, sa mga magtatanong ha. Uh, nalasabi ko na rin naman ito. Uh, dito lang ako sa Canada natuto mag-drive guys, kahit four wheels. Pero siyempre sa Pilipinas, kaya ko mag-drive ng motorsiklo at saka tricycle. Pero kotse hindi, dito lang talaga sa Canada. Kasi nagland kami ni Missus dito way back two thousand thirteen as uh, work permit Pizza Hut, tagamasa ng arena.
Mabilis pa ang application, no?
Madali pa noon ang application makarating ng Canada noon nung two thousand thirteen. Anong petsa na ngayon? two thousand twenty-five na. Ilang taon na tayo rito, han? twelve years.
Hmm.
Oh, twelve years ago. So it means, uh, ang dami na rin namin pinagdaanan. So twelve years, when you go back twelve years ago, yung mga struggle ngayon na ano na gustong ma-P R, uh, hindi namin masyadong na naranasan yung struggle nila.
Naranasan.
Kasi noon talaga napakadali. Napakadali. Basta kompleto ka requirements at may trabaho ka rito, uh, hintayin mo na lang yung process. Yung process is regular lang naman yung process eh. Uh, inabot din ng mga two years bago kami na permanent resident. Which is yun talaga. Yun. Sa awa ni Lord, nandito na ang Lakay Trucker, pinapanood nyo na ako. Matagal na ako rito sa Canada. Matagal na kami ni Missus Nagkaroon kami ng anak dito, dalawa dito pinanganak.
No one's doing it.
Pero si Ate Sinel sa Pilipinas yan. What uh, how old are you when in, we bring you in Canada, Ate Sinel?
Four.
four years old.
Hindi, mag, ano, magpo-four pa lang siya.
Magpaporo. Ila, how old are you now?
Thirteen.
thirteen na siya ngayon, di, ten years na siya.
Before, when I was here, I was I
You guys have a bathroom?
Ganun lang guys, kapag may dream tayo, i-push natin.
was bringing here.
But anyway, we are now here. Okay.
Guys, guys, guys. Papa, give me.
Wala akong kukunin ha, diretso lang tayo.
Guys, hear this. It's me, Bucky.
Mm.
If you play Roblox, guys, and attention.
It's me, Bucky. <laughs> Oh, han.
Okay, kids, if you're thirteen or uh, bigger than me or teenager or adult or must play Roblox, do you play Dandy's World?
It's, it's me. Mm.
Oh, sure you can.
Si ano, si Si Dave. Yan yung boss guys oh. Siya yung boss. Baba mo lang yan han. Yung ano. Para makita. Akala mo. Oh, ikaw nakakita ng
Nagwawalis.
Negro.
kailan ka nakakita ng may-ari mismo ng company? Naglilinis oh. Dave, si Dave, may-ari mismo ng company. Siya ang may-ari, nagmamay-ari sa lahat ng mga ito. Pero nakita natin, naglilinis. Saan ka nakakita niyan? May-ari ng company. <laughs> Ayun talaga.
Idugtong ko lang dito.
Nakita mo, sunod-sunod ng kanyang blessing. Nakabili siya ng company, Horizon. Pag masipag ka talaga.
Kailangan
Ay, okay, sige. Alright guys, we are here now. Papa is doing a good job already.
Ano ka na?
Oh, tara.
My hair.
Hmm. Teka lang han, tabuksan ko lang muna ah.
Bigyan mag-check tayo.
Oh, dyan muna kayo. Tawagin ko kayo. Mag-ano muna ako guys. Inspection muna tayo sa unit natin bago ang lahat. Mm. Ah. Okay guys. Mag-perform na tayo ng pre-trip eh. twenty-two hours eighteen minutes lang ako. Pre-trip tayo. Set up ko lang yung sarili ko. Para makapag pre-trip tayo. Ayan si Missus Mm. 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 Hindi yan. Vita vitamin. Oh. Alright. Oh. Hmm. <clears throat> Kaya mo na yan? Oh, sige. Okay. Oh! Balik biyahe tayo guys. Of course, ang misis ko is nandito. Asikasuhin mo yan, Han. O mag-pre-trip na rin ako. I-check ko yung mga langis-langis ng truck natin. Okay guys, tara.
Mm. Mm. Alright guys. Langis, langis. Langis de Cordapia. By the beginning of the day. Okay pa. Nasa minimum pa oh, nakita nyo. Minimum pa. Oh, ayan. Okay pa yan. One month pa. Magpapa-change oil ulit tayo. Ah, sa ilalim, walang leak. Ayos. Oh, daming ano. Si Dave, oh. Si Dave, ang boss. Nagtatrabaho rin, naka-duty rin pala si Dave. Yung boss ng torque, may-ari ng torque, naka-duty rin. Okay. Ilalim, walang leak. Make sure. Max. Nasa pa, ano. Bukas, refillan ko na ito. Yun, guys. Start natin yung truck. Start natin. Para sa ganun, eh, marinig natin yung ano. Tapos, tignan natin yung lights. Okay na? Tapos ka na? Okay. Ayan guys ha. Si Dave oh, naka-duty. <laughs> Naka-duty yung boss, may-ari ng company. Ay, nagda-drive ng truck.
Wow!
Paalam muna tayo sa mga kids. Okay, bye-bye nanak. You're doing a great job there, okay? Be good girl, okay?
Baki. Kiss Papa.
I'm hallucinating now.
Doing great job, okay?
I'm hallucinating. You know, like those cartoons that have a, a circle eyes?
Mwah.
That's hallucinating.
Hallucinating. Come na lang. Lagi. Be good girl, okay? Okay, you going go to Saint Laurent? Okay.
To check, to check the R V.
Do not uh, makulit with mommy, okay? Alright, Chanel, okay. Papa going to work now.
To the side.
Yeah guys, pagpatuloy natin ang pre-trip. Belt, uneven noise, yan ang tinitignan. Ayos. Lights. Lights. Lalim, lights. Yan. Ah. Ah. Okay ito. Alright, ayos, walang problema. I don't see any problem in here. Alright. Lights at saka padlock. Ayos. Hmm. Tapos, baka mamaya ubos na yung krudo. Kailangan natin check. Ah, ah, three fourth. Marami, marami. Ah, ito to. Test natin. Binababa ko kasi guys para sa ganun eh. Maging okay siya. Okay. Temperature. Tama ba ba? Continuous thirty-three. Set point, continuous thirty-three ang box. Okay. Hindi pa bulok. Mahirap mabulukan tayo.
Ah! Sige, paalam na kayo. Okay, so Nela, what's up mami ah, with the kids. Alright guys. Bake!
I need to go to school!
Aka na naman Bake. Come now! Cause there is a truck there. Huwag makulit. Come! Truck! Kiss Papa! Kiss Papa na. Bye-bye, Papa.
<laughs>
Mm-hmm. Mm, bye-bye, Papa.
Bye! Want high five?
Yan. Okay.
Bye!
Bye-bye. Clark, bye-bye. Paalam muna tayo sa pamilya, guys.
Bye, bye.
Love you. Okay. Let's go. Tara guys, let's go.
Bye, bye. Have a good day. Miss you.
Vision.
I want to come with you and, and here. I want to come with you.
Are you sure you wanna come with me next time?
Oh, okay.
Okay? Okay. I wanna come with you, sabi ni Baki. I wanna come with you. Tanungin natin Mege. Baki, what did you say?
What?
What did you say? You wanna come with me?
Yes.
How?
Because you're just so you're so cool that I want to be a church too.
You wanna come with Papa?
Yeah.
Guys, gusto ni Baki mag-come with Papa. You have to ask Mommy first.
Mommy, can I go with Papa?
Hmm. You have still have school.
Hmm.
When you don't have school. Ha? Malungkot si Baki. Gusto niyang sumama sa Papa. May school siya eh. I took uh, weeks in the road and of course, I cannot just go home. You have a school. Vacation, okay? Guys. Ah guys, gusto niya sumama sa akin kaso wala. Meron tayong... Oh, meron siyang school eh. Okay, bye-bye now.
Bye! Bye, Papa.
Bye.
Take care, Papa.
Malungkot si Baki.
Oh my.
Okay, quick, quick. Alright guys, let's go. Ah. Woo.
Alright guys. Pagpatuloy natin ang biyahe. I-check natin yung mga gawa-gawa ni Mami rito. Oh, puno na naman tayo ng maraming pagkain, which is grateful. We are very grateful. So marami naman tayong pagkain. Thank you, Lord. Yan. You are good to go again for ano ulit yan? Bukas ba? Okay. Mga good for one week ulit yan o two weeks. Buksan natin, patay eh. Yan. Alright. Everything is set up. Alright. At lalarga na tayo guys. Alright guys, ayan. Gusto sumama ng anak ko sa biyahe. Meron namang school eh. Hindi basta-basta kasi. Kasi alam niyo naman ang long haul truck driver dito sa Canada guys. Ah, uh, ang uwian namin dito two weeks to three weeks, minsan buwan pa. Kaya kapag ka ganyan yung sistema, wala na. Lalo pag may school siya, school sila, eh may pasok ngayong panahon na to eh. Panahon ng school ng mga bata eh. I wanna come with you. Pero next time, pag wala kayong pa, wala silang, wala silang pasok, sasabihin ko sa dis, uh, ano ko, sa company ko na ano na sabihin ko sa kanila na isama ko yung anak ko. Alright guys, lalarga na rin tayo at tuloy-tuloy tayo sa biyahe natin. Itong load natin ito will going to, saan na yung papel? Will going to, okay, ilagay ko na rito. Edmonton, Alberta. one forty-nine Street. Okay, so Alright guys. Ma'am Alberto. Bukas, andun na tayo. Maniho tayo dito. Tapos bukas,
Please drive to highlighted route.
yun. Maniho tayo ng full day ngayon. Tapos bukas, konti na lang. Martes pa deliver nito. Uh, okay lang, at least kahit paano nandun na tayo. Guys, patuloy ko na video vlog natin. Salamat sa panonood. Balik biyahe ulit tayo. Balik uh, hanap buhay ulit ang Lakay Trucker. Ganyan talaga ang may pamilya. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. I love you all guys. Peace out. Bye-bye. Lakay Trucker.